Good morning mga gar. Tara mga gar, kape tayo, kape. Kaya yung ginawa ko gar kahapon gar. Oh. Merong ano doon gar oh. Ayun! Ay, bagong ligo. Ay, gar na tapos na kami ito gar. Paano yan? Tapos na rin ako sa mga hamba natin. Tapos na tayo yan gar. Tapos na gar. Ano, kompleto na yung mga nakabit natin mga gar. Oh. Kompleto na yung nakabit natin. Para gar yung mga kinabit natin na hamba ng CR nung nakaraan na binalag ko mga gar. Ayun na siya gar. Oh. May pinto na siya gar. Ayun na mga gar, may pinto na siya gar. Bali, aakyat tayo sa taas mamaya. Sisilipin muna itong mga to. Ayun na. Kumakain nga pala si pare JB. Ulam namin ano, puro. Puro kanin.
Puro kanin.
Ayan, gar. Agar. Aakyat tayo gar sa taas gar. Ito yung ginagawa ko par pag tuwing umaga. Magkakape tayo. Ito yung daanan sa baba. Daanan gar sa baba gar, pataas. Paakyat sa taas gar. Ito na gar yung akyat natin. Finishing na tayo ito gar. Pintura na lang. Ito yung hagdan natin. Sa fourth floor na pala ako gar. Fourth floor. Ayan, gar, mga kasama, gar. Good morning, madang people! Nakikita ko sarili ko. Tatay, kape. Atuloy tayo sa 5 floor tayo. Sa 5 floor tayo. Floor tayo mga gar. Libot ko kayo sa pinakantuktok natin mga gar.
Ayan ang tuktok natin, gar. Ito yung itataas natin sa Lunes, gar, ulit. Sa fifth floor na pala ako, gar. Sa fifth floor tayo, mga idol. Fifth floor tayo. Tiles na rin yan. Ito yung mga tol. Ito yung pinakang rooftop namin sa taas. Iakyat ko kayo, mga tol. Para makita nyo yung skyway. Ay, mga tol, ah. Dito nga pala ako, tol, nag-ML pag ano, tuwing gabi. Kaya sumasayaw. Ayun, oh. Ito yung pinakatuktok ng katapusan ng building namin, mga tol. Ay, yung mga bakal, oh. Bakal. Mga bakal. Ito yung huli. Ayan, taas po yung building namin, no. Kita po yung kapaligiran natin, mga gar, mga idol. Yan po. Maliligo na ako, mga idol. Maliligo na ako, idol. Hanggang sa muli. Bye-bye.